Ay, iba nga pala ang gayat ng sopa.
Sama yung ano, kamay lang.
Ito pala si Tito Bernie eh.
Kamay lang.
Ang ganda eh. Patry nga ta. Sabi ko mga full storage yan.
Ganda no? Oh, smile naman dyan. Ayan guys, magluluto kami ng tatlong bibi. Ayan. Dalawa lang daw, kinontra.
Sibuyas. Meron po tayong goto. Ayan, si Bayo po nagluluto niyan.
Pero maganda siya kay ano, no? Kay Rama.
Ayan guys, so ito lang po aming makakayanang lulutuin, yung lumpiang Shanghai.
Huwag mo na kami ano, mga mukha, ha?
Ayan. Oo naman. Ito po yung aming mga sheep. Sheep. Sheep.
Chef!
Sheep, sheep. <laughs> Ayan yung mga sheep, sheep. Ayan guys.
Wala niyo mga sip-sip.
Ayan, meron na kaming nabuo na isang piraso. Ang ganda oh. Ayan oh. Yummy, yummy yan. Mamaya, sarap niyan guys.
Sarap yan.
Ayan.
Nagluluto din mo si Bayaw ng magpe-prepare pala ng bawang at sibuyas para sa bibi. Ayan, so ito na po siya guys. May nalagyan na po siya ng kompletong ricado. Ayan. So, siyempre po ito ni Bayaw yung pagluluto ng ganyan. Lalo na't pampulutan yan. So, yan po ang special na niluluto talaga ng bayaw ko. Ayan, so habang hinahantay po natin, yan, so medyo ang ganda ng pagkaluto kasi gumagamit po tayo ng apoy, kahoy. Ayan guys. Ayan, nilalagyan na po siya ng kompletong mga ricados. So ito po yung sa dulo guys, sa may kaldero, yan po yung goto naman. So siya din po yung nagluluto niyan guys. Yan. Magigisa tayo ng bawang at sibuyas para mabango ang ating niluluto. Ayan. So hinahalo na po natin yung goto ng Batangas. Ayan yung dalawang mama, busy-busy naman sa kakabalat ng bibi. Ayan. So yun po yung kanilang ano guys, yung role. Kaya habang ano, hinahalo-halo na guys yung goto. So mamaya niyan masarap na kasi yan ang pinakamasarap na pulutan. So yan naman po yung baby, yung pala sinusunog muna guys yung baka may konti pa pong mga balahibo na natitira. Ayan. Ayan guys.
So, ang taba, no? Taba po ng baby. Yan po yung So, habang busy naman po, andito naman po tayo sa kabila. Busy-busy naman po. Busy-busy naman po sila guys sa pagluluto ng pansit.
Ayun.
Ayan. So, may nakatayo ka naman dito guys sa pagluluto ng pansit. Ayan. So, marami tumutulong guys. Ayun, oh. Siyempre nga naman guys, masaya pagka sama-sama para magluto. So, hindi tayo makakaramdam ng pagod. So, ito na po guys yung pansit natin. Luto na kaagad. Medyo mabango. May naamoy natin. Yummy, yummy. So, thank you talaga guys sa mga <laughs> volunteers na nagluluto. Ayan. So, meron pa uling lulutuin. Siyempre, ang nagpapabango lang po dyan guys ay luya, sibuyas, at bawang. Ayan. Siyempre, ito na po, naamoy na po natin at medyo nakikita na po natin yung gotong niluluto ni Bayaw. Ayan. Guys, kung merong nagluluto, syempre meron ding kakain. Ayan. Kung walang kakain, syempre hindi masaya ang handaan. At syempre, huwag po ba natin kakalimutan i-shoutout yung mga lahat ng mga tumulong. Si Ate Ami, Ate Donna, si Ate LB, si Bayaw, ang mga pamangkin, pinsan. Maraming maraming salamat po sa inyo at nakaraos din po ang ating birthday. So masayang masaya po tayo guys, you know. Yun, so yan, busy-busy po sila sa kakakain at hindi magkanda o gagang <laughs> sa kasasando. So maraming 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 salamat guys sa inyo lahat na mga dumalo at kumain ng ating munting handaan. Thank you and welcome.